Dagsa na ang mga mamimili ng bulaklak sa Dangwa sa Maynila. Si Vel Custodio sa detalye live. Vel?
Rise and shine, Audrey. Dumadami na ang mga bumibili ng bulaklak sa Dangwang, Maynila ngayong papalapit na ang undas. Ang ilan sa kanila galing pang probinsya. Mula Bulacan, dumayo pa si Marife ng Dangwa para bumili ng bulaklak para sa araw ng undas. Mula, uh, mas mura daw kasi ang bulaklak sa Dangwa.
three hundred daw po.
Pag mga ganyang bulaklak po ba sa Bulacan, mga magkano po ang
Siguro mga five hundred.
Nananatili pa rin one hundred pesos ang mga bulaklak na naka-arrange sa styrofoam. Pero tumaas na ang presyo ng ilang mga bulaklak na mabenta tuwing undas. Kagaya ng carnation na two hundred thirty pesos na per ten stem mula sa dating two hundred pesos. Ang Malaysian Moms naman ay four hundred fifty pesos hanggang six hundred pesos na ang isang dosenang piraso. Ang Peruvian Lily ay eighty pesos per dozen. Ang mga naka-arrange naman sa basket ay naglalaro sa three hundred hanggang one thousand pesos depende sa laki at uri ng mga bulaklak. Ayon sa nagtitinda ng bulaklak, pwede namang tumawad kung maramihan ang bibilhin. Pero kapag isa o dalawa lang ay lugi na sila dahil tumataas na rin ang presyo ng angkat nila sa supplier.
Wala po kaming nagpapakuan kasi ma'am, kasi mahal po rin, mahal na rin po kasi ng mga bulaklak ngayon ma'am eh. Start po siguro mga thirty-one. Magtataas na po ng mga mga bulaklak po.
Pwede na rin mamili ng tingi-tingi at magpa-arrange ng bulaklak sa Maynila. Pwede rin mag-advance order na.
Meron naman po may nag-a-advance po order sa online po. Pero mas ma, mas marami po pag kan po. Pag harap-harapan po pamili po.
Tumatagal naman ng apat na araw hanggang isang linggo ang bulaklak. Inaasahang tataas pa ang presyo ng bulaklak hanggang bukas. Kung wala na kayong oras sa pumunta sa Dangwa, pwede ring mamili sa mga nagtitinda ng bulaklak at kandila dito sa Manila North Cemetery. Audrey, sa ngayon, nakakalat na ang mga pulis at mga kawani ng Manila L G U sa paligid ng Manila North Cemetery habang dumadami na ang mga tao na dumadalaw dito ngayong papalapit na ang undas. As of six A M ay one hundred eighty-nine na ang mga dumalaw dito sa Manila North Cemetery. Kahapon, nakapagtala ng kabuuang eleven thousand three hundred thirty ang foot traffic dito sa Manila North Cemetery. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Vel Custodio.